Hi! Tara, samahan niyo kami magdagat ngayong araw. Sa wakas, makakalabas na naman ulit kami. Simula kasi pumasok yung tag-init, hindi na naman kami nakalabas. Ngayon nga, inihanda ko na ang mga dadalahin ko para kay Sayon. Ang gatas nga, inilagay ko na sa dapat niyang kalagyan. Marami nga akong dadalhin gatas ngayon. Syempre, gatas is life ang baby. Sa sobrang init nga ng panahon ngayon, yung gripo namin wala nang dumadaloy na tubig. Kakapasok nga lang ng March ngayon, wala na kaagad tubig. Nano ina iya. Natapos ko na ngayon yung gatas ilagay, tubig na naman ang ilalagay ko sa bottle niya. Pag may pupuntahan nga kami, rekta ko na nilalagay yung tubig sa bote ni baby para mabilis lang ang pagtimpla ng gatas. Ilalagay ko na nga pala sa bag ang mga dadalahin ko. Ang lagayan ng gatas, ang bibiron, ang diaper, ang wipes, at pati na rin ang extra damit. At pati na rin pala ang alcohol. Inulit ko na nga pala ang paglalagay ko dyan kasi hindi na pala magkasya lahat. Hindi na dapat ipipilit pa pag hindi na kaya. Dali-dali na nga kumain si Mr. ng almusal niyan kasi akala niya tulog na si Sayon, yun pala gising pa. Madali lang kasi ito siya magising eh. Lalo na't alam niyang aalis kami ngayon. Gustong gusto niya na kasing gumala eh. Mabuti na lang talaga nag-aya yung pamilya ng asawa ko na maligo kami ng dagat. Advance celebration na rin kasi na-promote ang asawa ko sa trabaho. Kung walang mag-aaya, hindi rin kaming makakalabas ng bahay. Dumating na nga ang mother-in-law ko kasi sa amin siya sasabay. Paalis na nga pala kami sa mga oras na yan kasi yung iba naghihintay na doon, nauna na sila sa beach. Sa totoo lang, hindi na rin kasi ako mahilig maligo ng dagat ngayon. Gusto ko lang makapag-relax. Hindi katulad noon nung bata pa ako, halos sabik na sabik ako sa dagat.
Relax.
Paano ba naman kasi nakatira kami noon sa tabing dagat? Kaya halos araw-araw talaga naliligo ako ng dagat. Bahala na mangitim basta makaligo lang ng dagat.
<laughs>
Nagbabiyahe na pala kami, papunta na kami sa Banilad Beach. Doon kasi ang napili nilang puntahan. Marami din kasi mga resorts dito, pero mas marami ang sa Palawan. Kaya nga doon palang pakasawa na ako sa dagat at sa mga magagandang tanawin.
Nak
Karating na nga pala kami dito sa resort. Pangalawang punta ko pa lang dito kasi nung dati hindi pa ako nanganganak, nagpunta rin kami dito. Ganitong view ang makikita mo kapag papasok pa lang kayo.
ganito.
May mga cottage na agad na makikita at mga kubo na pwedeng tulugan. Hindi din kasi mainit dito kasi maraming puno.
Hindi kapag
Pag nakakapunta nga ako sa mga beach dito, namimiss ko ang Palawan. Sino ba naman ang hindi makakamiss doon sa sobrang ganda ng lugar na yon katulad ko? Char! Ganito naman ang view ng Banilad Beach sa harap. Maputi rin ang buhangin. Ito nga pala yung cottage na napili nila. Hindi nga pala kami kompleto ngayon kasi yung iba wala dito. Mas masaya rin kasi kung marami kayo. Naalala ko na naman yung sa Palawan pa ako. Bago kami pumunta ng beach, mangunguha muna yung kasama namin ng tuyom. Yung sea urchin sa English.
Nung nandito na nga ako, hindi na ako nakakakain ng ganun kasi wala naman daw kumukuha ng ganun dito. Kitang-kita ko nga ang saya ni Sayo nung makarating siya dito, kumakaway pa talaga. Habang may nagbabantay kay Sayo, naglakad-lakad muna ako saglit. Tapos nasalubong ko si Mr. Right. Oh my gosh! Mamaya-maya nga ay naglipat kami ng cottage dito sa medyo malaki. At meron ding kuryente. Nung unang cottage kasi ay walang kuryente yon. Meron nga din itong tulugan sa taas sa mga gustong matulog. Meron din ditong mga duyan para sa mga bata na gustong maglaro. Pinuntahan ko na nga muna silang dalawa. Gustong gusto pala ni Sayon maglaro sa buhanginan. At gustong gusto na rin pumunta sa dagat. Ang mga bata talaga ang hilig-hilig sa dagat. Kung sa bagay, ganyan din pala ang childhood experience ko, mahilig sa dagat. Mamaya-maya nga ay kakain na din kami. At syempre, hindi mawawala sa baon namin ang pinakapaborito ko sa lahat, adobong itik. Dahil nga hindi ako nagluto niyan, kain na lang ang ambag ko dyan. Katapos ko nga kumain na nagduyan-duyan muna ako. Bigla kong naisip kung nakabayad na ba ako ng mga utang ko. Yung nakapagdagat na ako tapos may utang pa pala ako. <laughs> At yun lang for today's video. Bye!